Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito ay nag-final po kami, no, sa tataniman po natin ng talong. Ayan po ang isa ay nagtudling para diretso na natin ibaon ang fertilizer at saka ipot ng manok bago natin balikan ng lupa, takpan ng plastic mulching. So sa araw ito mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, meron po tayo dining 10 tao, no, na nag-final para sa tataniman po natin ng talong. Ayan. Ito mga ka-farmers, sinuhukay po nila. So ganito kami mag-final mga ka-farmers. Gamit lang ang hand tractor. Meron tayong diesel at gas saka gasoline. Ayan. So yun lang siguro ang mai-share ko sa inyo at maibahagi sa araw ito. Thank you po mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Yan lang po ang mai-share. Thank you.